Kung bibili ka ng sasakyan ngayon, anong sasakyan kaya ang hindi ka iiwan sa gitna ng kalsada? Alin ang tunay na matibay, subok at sulit sa bawat patak ng pera mo? Sa video na to, ibubunyag natin ang 15 pinakamatibay at sulit na sasakyan sa Pilipinas. Mula sa mga pangharabas na pickup hanggang sa mga family car na kayang tumakbo ng daan-daang libong kilometro ng walang problema. At hindi lang yan, may mga modelong akala mo simpleng sasakyan lang pero sila pala ang hari ng tibay at may ilan dito na siguradong hindi mo inaasahang papasok sa listahan. Kaya huwag kang mag-skip dahil baka ma-miss mo ang sasakyang perfect para sa'yo. Narito ang 15 pinakamatibay na sasakyan. Mazda 3. Kung naghahanap ka ng kotse na pogi tingnan, masarap i-drive at hindi sakit ng ulo sa pangangalaga, swak na option ang Mazda 3. Matibay ang makina nito, mahusay sa kurbada at hindi kumukupas ang porma kahit lumang modelo na. Ang mga 2004 hanggang 2013 units ay kilala sa komportableng biyahe at precise na steering, perfect para sa mga driver na gustong maramdaman ang kalsada. Yung 2.0-liter at 2.3-liter engines naman ay kayang umabot ang mileage hanggang 200,000 kilometers o higit pa basta alaga sa regular na maintenance at change oil. Oo, medyo mas mataas ang gastos nito kumpara sa Toyota pero sulit sa kalidad ng handling at premium feel. Dahil sa zoom-zoom philosophy na ginamit ni Mazda nito, kaya mula noon hanggang ngayon, kilala itong isa sa pinakamasayang i-drive sa segment nito. Isuzu Crosswind. Ito ang orig na reliability sa Pilipinas, ang sasakyang kilala sa simpleng makina pero parang hindi nauubos ang lakas. Isa sa pinakamalaking sikreto nito ay ang kawalan ng komplikadong electronics. Walang mga sensors na biglang mag-e-error, walang mga touchscreen na madaling masira, at walang high-tech features na dagdag gastos. Dito, simple lang ang prinsipyo. Basta may langis at diesel, aandar ito. Hindi ito ang pinakamabilis o pinaka-high performance na sasakyan sa kalsada, pero kung ang usapan ay tiwala at tiis-tibay, malaki ang lamang nito. Ito yung tipong pwede mong dalhin sa mahabang biyahe, rough roads, baha, putik o matataas na bundok. At kahit gaano kabigat ang challenge, alam mong makakarating ka. Kaya nitong gumanap bilang family car, pang school service o pang delivery vehicle. Toyota RAV4. Ito ang compact SUV na may puso ng Corolla. Ibig sabihin, nakuha nito ang lahat ng katangian na mahal ng mga Pinoy sa Toyota. Tibay, pagiging user-friendly at worry-free maintenance. Ang Toyota RAV4, lalo na ang unang henerasyon, ay kilala bilang SUV na madaling i-drive kahit first-time owner ka. Mataas ito sa daan, sapat para hindi kabahan sa lubak, humps o biglaang baha. Kaya rin itong lumusong sa mas mataas na tubig kumpara sa mga sedan at hindi mo kailangang mangamba sa electrical issues dahil matibay ang pagkakadisenyo. Mayroon itong 2.0 litro engine na smooth tumakbo at consistent ang performance kahit tumagal ang taon. Maraming unit ang umaabot ng 200,000 hanggang 250,000 kilometro nang hindi nagiging problema ang makina. Basta tama ang maintenance, parang wala pa ring pinagkaiba ang hatak. Pagdating naman sa parts, napakadaling humanap. Dahil maraming components nito ay shared sa Toyota Camry at Corolla, hindi lang madaling bilhin kundi mas mura rin kumpara sa ibang compact SUV. Kaya kahit lumang model na, hindi ka mahihirapan sa availability ng pyesa, mapa Metro Manila man o probinsya. Mitsubishi Mirage G4. Ang Mitsubishi Mirage G4 ay isa sa mga pinaka-budget-friendly na sasakyan sa Pilipinas. At hindi ito hype. Kung ang hanap mo ay kotse na sobrang tipid sa gas, madaling i-maintain at sakto para sa first-time car owners, ito ang isa sa pinaka-practical na pipiliin mo. Una sa lahat, isa ito sa pinakamura sa gasolina sa buong market. Magaan ang katawan, simple ang makina at efficient ang design, kaya hindi nakapagtataka na ang 1.2 litro engine nito ay kayang mag-deliver ng 20 hanggang 23 kilometro kada litro depende sa iyong driving habits. Sa panahon ngayon na mahal ang gasolina, malaking tipid yan buwan-buwan. Pagdating sa maintenance, dito mas lalo itong panalo. Hindi komplikado ang makina, kaya kahit basic mechanics sa talyer, kaya itong ayusin at alagaan. Hindi mo kailangan ng specialized tools o mahal na diagnostics. Ang parts? Mura, madali hanapin at widely available, kaya hindi ka masasaktan sa gastos kahit may kailangan palitan. Dahil sa tipid at dali nitong gamitin, napakaraming Pinoy families at teachers, students at office workers ang pumipili ng Mirage G4 bilang unang sasakyan nila. Hindi intimidating i-drive, hindi rin magastos. Exactly what beginners need. At alam mo ba na ang Mitsubishi Mirage ay ginagawa mismo sa Santa Rosa, Laguna sa loob ng MMPC plant? At hindi lang pang Pilipinas, may mga unit pa na ini-export sa ibang bansa. Patunay na pasado ito sa global quality standards. Toyota Camry. Ang Toyota Camry ay parang business class sa gulong. Smooth ang takbo, tahimik sa loob, at sobrang refined ang kabuuang karanasan sa pagmamaneho. Kahit may luxury feel, Toyota reliability pa rin ang nasa likod nito kaya hindi mo kailangang mag-alala sa biglaang sira o mahal na repairs. Isa sa mga pinakamalaking advantage ng Camry ay madaling humanap ng parts dahil maraming unit ang nasa kalsada, kahit lumang modelo, mabilis at mura ang replacement parts. Dagdag pa rito, ang Camry ay may 2.4 na litro timing chain engine, kaya walang kailangan na belt replacement na isa sa pinakamalaking gastos sa ibang mid-size sedans. Pagdating sa fuel efficiency, umaabot ito ng 9 hanggang 11 kilometro kada litro na hindi masama para sa isang mid-size sedan na may comfort at power. Perfect ito sa mga professional or business owners na gusto ng classy ride pero hindi gusto masyadong magastos sa maintenance o gas.
Honda Jazz. Ang Honda Jazz ay madalas ituring na pinaka-practical na hatchback sa Pilipinas. Hindi lang ito magaan i-drive sa city traffic, kundi reliable at flexible din ang interior. At ang famous magic seats nito ay nagbibigay ng maraming paraan para i-configure ang loob ng kotse depende sa pangangailangan mo. Kung kailangan mo ng kotse para sa city driving, small business deliveries o kahit road trip kasama ang barkada, swak ang Jazz. Pagdating sa performance, the 1.5-liter i-VTEC engine ay kilala sa tibay at kayang umabot ang mileage sa 250,000 kilometro o higit pa basta regular ang alaga tulad ng change oil at basic maintenance. Hindi lang matibay, tipid sa maintenance ang Jazz. Madali ring humanap ng parts kahit sa probinsya o sa malalayong lugar sa Pilipinas, kaya hindi ka mahihirapan sa repair o replacement. Dahil sa practicality, fuel efficiency at tibay nito, ang Honda Jazz ay naging paborito ng mga batang professional, small business owners at families na gusto ng compact pero versatile na sasakyan. Honda Accord. Ang Honda Accord ay kilala bilang isang komportableng sedan na may executive feel. Maluwag ang loob, tahimik ang ride at solid ang performance, lalo na sa 2.4-liter i-VTEC engine na matibay at kayang tumakbo ng mahabang kilometro basta regular ang basic maintenance. Bagamat may executive at classy na hitsura, hindi ito nangangahulugang magastos ang pangangalaga. Karamihan sa mga Accord owners ay nakakapag-maintain ng kotse sa pamamagitan lamang ng regular na pagpapalit ng fluids at brake pads. Hindi kailangan ng mahal na repairs o komplikadong maintenance. Isa pang advantage nito ay ang smooth na biyahe sa highway kahit luma na ang model. Kahit pa decades old na, hindi ka bibiguin sa performance at handling. Para pa rin sa long drives, city driving o weekend getaways. Dahil sa kombinasyon ng space, comfort, durability at low maintenance, ang Honda Accord ay perfect para sa mga naghahanap ng executive-looking car na hindi ka magpapakahirap sa upkeep at maaasahan sa pang-araw-araw na biyahe. Isuzu dmax. Ang Isuzu dmax ay hindi lang basta pick-up. Ito ay sasakyan para sa trabaho, pang-araw-araw na gamit sa bahay at para sa buong buhay ng may-ari. Isa ito sa pinakamatibay na pickup sa Pilipinas, kaya hindi nakakagulat na napaka-popular nito sa mga small business owners, contractors at fleet operators. Powered by a 3.0-liter diesel engine, kayang tumakbo ng mahigit kalahating milyong kilometro nang hindi nangangailangan ng major repairs basta regular lang ang maintenance at pagpapalit ng langis. Hindi lang matibay, maaasahan din ang hatak nito kahit mabigat ang karga, malupit ang terrain o mahaba ang biyahe. Pagdating sa spare parts, napakadaling humanap. Mula Metro Manila hanggang sa probinsya, halos lahat ng Isuzu parts ay available. Kaya kahit malayo sa lungsod, hindi ka mahihirapan sa repair o maintenance at hindi ka rin gagastos ng malaki para mapanatili ang performance ng pickup. Sa simpleng salita, ang Isuzu dmax ay hindi lang sasakyan. Ito ay long-term partner sa trabaho at sa pang-araw-araw na buhay na tiyak na tatagal ng maraming taon.
Honda CR-V. Ang Honda CR-V ay isang SUV na may kaluluwa ng Civic. Ibig sabihin, pinagsama nito ang tibay, reliability at fuel efficiency ng Civic sa mas maluwag at mataas na body style ng SUV. Kaya hindi lang ito reliable kundi komportable at spacious rin. Perpekto para sa pang-araw-araw na paggamit sa lungsod, paminsang road trips o kahit long drives kasama ang pamilya. Ang mga 2.0 at 2.4 liter i-VTEC engines nito ay kilala sa tibay at kayang tumagal ng dekada o higit pa basta regular ang maintenance, change oil at basic check-ups. Hindi ito madaling masira at consistent ang performance kahit sa matagalang paggamit. Bukod sa matibay na makina, solid din ang transmission at suspension ng CR-V, kaya kahit luma na, stable at smooth pa rin ang ride. Hindi ka bibiguin sa highway o sa mas malubak na kalsada. Ang ground clearance at handling nito ay nagbibigay ng dagdag na seguridad at confidence, lalo na sa baha o rough roads. Toyota Fortuner. Ang Toyota Fortuner ay isa sa mga pinaka-iconic na SUV sa Pilipinas. Ito ay nakabase sa parehong platform ng Toyota Hilux, kaya naman engineered ito para sa matitinding kondisyon. Mula sa mabigat na traffic sa lungsod hanggang sa putik, baha at rugged roads sa probinsya. Available in 2.5 at 3.0 liter D4D diesel engines na kilala sa kanilang lakas, tibay at long distance reliability. Kaya kahit puno ng pasahero at kargamento, hindi ka bibiguin ang performance ng Fortuner. Bukod sa performance, maluwag ang cabin kaya komportable kahit full load ang pasahero. Malamig ang aircon kaya panalo sa mainit na klima ng Pilipinas. At hindi lang iyon, matatag din ang suspension system nito kaya smooth ang biyahe kahit sa rough roads o long drives. Kaya hindi nakapagtataka na ang Fortuner ang paboritong SUV ng mga pamilya, executives at adventurers na gusto ng sasakyang maaasahan, malakas at komportable sa kahit anong kondisyon. Kung hanap mo ay SUV na kayang harapin ang lahat ng sitwasyon sa Pilipinas, Fortuner ang isa sa pinaka-safe at sulit na choice. Honda Civic. Ang Honda Civic ay isa sa mga pinaka-iconic na kotse sa Pilipinas na naging bahagi ng kultura at car scene ng maraming henerasyon. Mula sa SIR Legends ng 90s hanggang sa sleek at modernong 2000 models, kilala ang Civic sa durability, economy at fun-to-drive factor. Partikular ang ikawalong generation, 2006 hanggang 2011, na may 1.8 litro i-VTEC engine ay kayang umabot ng 200,000 hanggang 300,000 kilometro basta regular lang ang oil change at maintenance. Isa pang malaking advantage, timing chain engine ito kaya hindi mo na kailangan mag-alala sa gastos sa belt replacement na karaniwan sa ibang kotse. Pagdating sa maintenance, isa sa pinakasulit ang Civic. Maraming parts ang available at halos lahat ng mekaniko sa Pilipinas ay sanay na sa i-VTEC system kaya hindi ka mahihirapan sa repair at hindi rin magastos.
Kaya naman, kung gusto mo ng kotse na matibay, tipid sa maintenance at iconic sa hitsura at performance, ang Honda Civic ay isa sa pinakamaasahang pagpipilian para sa kahit sino, mula sa first-time owner hanggang sa car enthusiasts. Toyota Hilux, ito ang isa sa mga pinaka-iconic na pickup sa Pilipinas at kilala bilang symbol ng durability, power at practicality. Hindi lang ito pangkaraniwang pickup, kayang magdala ng mabigat na karga, umakyat sa matatarik na daan, at tumawid sa ilog o malupit na terrain ng walang problema. It is powered by 2.5 liters at 3.0-liter D4D diesel engines na kilala sa kanilang high torque, matibay na performance at long lifespan. Dahil dito, hindi ka bibiguin kahit sa mga mahahabang biyahe o mabibigat na trabaho sa construction, farm or logistics. Isa pang malaking advantage ng Hilux ay ang maintenance nito na simple at predictable. Kaya naman paborito ito ng fleet owners, small business operators at delivery services dahil madaling planuhin ang maintenance schedule, hindi magastos at mabilis ayusin sa kahit anong talyer sa lungsod o probinsya. Sa madaling salita, ang Toyota Hilux ay hindi lang basta pick-up. Ito ay maaasahan sa trabaho, matibay sa pang-araw-araw na paggamit at praktikal para sa kahit anong sitwasyon. Kung hanap mo ay pickup na kayang tumagal ng dekada, malakas at walang hassle sa maintenance, Hilux ang isa sa pinakasulit na choice sa Pilipinas. Toyota Corolla. Ang Toyota Corolla ay kilala bilang immortal sedan sa buong mundo. Isang kotse na hindi basta sumusuko at matibay sa kahit anong sitwasyon. Isa ito sa pinakasikat at pinaka-reliable na sasakyan globally, kaya hindi nakapagtataka na naging paborito rin ito ng maraming taxi operator sa Pilipinas, lalo na ang 2003 hanggang 2008 Corolla Altis models. The secret to the Corolla's durability is the 1.6 at 1.8 liter VVTi engines na kayang umabot ng 300,000 hanggang 400,000 kilometers basta regular ang oil change at basic maintenance. Hindi lang matibay, fuel efficient din ito. Umaabot ng 12 hanggang 15 kilometro kada litro sa city driving at hanggang 18 kilometro kada litro sa highway, kaya ideal para sa mga budget-conscious na driver. Bukod sa tibay at tipid sa gasolina, madali ring humanap ng parts kahit sa malalayong probinsya at halos lahat ng mekaniko ay sanay na sa Toyota engines kaya hindi ka mahihirapan sa repair. Sa madaling salita, ang Toyota Corolla ay long-term investment sa kalsada. Matibay, tipid, maaasahan at swak para sa pamilya, taxi fleet o kahit sa pang-araw-araw na commuting. Toyota Innova. Isa ito sa mga paborito ng pamilya, TNVS drivers at maging ng mga mekaniko at hindi na nakakagulat kung bakit. Ang Toyota Innova ay kilala sa tibay, tipid sa maintenance at pangmatagalang reliability na halos walang kapantay sa segment nito. The 2.5-liter diesel variants ay tunay na halimaw sa tibay. Marami ng owner ang umaabot ng 350,000 Hanggang 400,000 kilometro na hindi pa nabubuksan ang makina. Basta nasa oras ang change oil at basic maintenance, umaandar pa rin ito ng parang normal na araw. Sa loob naman, maluwag at komportable, kaya perfect para sa family road trips, lalo na kung malalayo ang biyahe. At ang pinakamatibay at pinakasulit na sasakyan sa lahat ay ang Toyota Vios. Ang Toyota Vios ay tinaguriang people's car ng Pilipinas. Hindi lang dahil sa dami ng gumagamit kundi dahil ito ay pinaka-practical, pinaka-durable at pinaka-reliable sa kategorya ng compact cars. Kung gusto mo ng kotse na kayang pang-araw-araw na biyahe, commuting o kahit pang negosyo, Vios ang sagot. Powered by 1.3 at 1.5 liter VVTi engines, kilala ang Vios sa very low fuel consumption kaya swak sa budget-conscious na driver. Bukod pa rito, timing chain engine ang gamit kaya wala kang kailangan alalahanin tungkol sa belt replacement na kadalasang magastos sa ibang kotse. Ang maintenance ng Vios ay mura at hassle-free. Maraming parts ang available at halos lahat ng mekaniko sa Pilipinas ay sanay at eksperto na sa Vios kaya madali at mabilis ang anumang repair. Dahil sa kombinasyon ng matibay na makina, tipid sa gasolina at maintenance-friendly na design, ang Vios ay naging paborito ng taxi fleets, ride-hailing drivers, first-time car owners at mga pamilya na naghahanap ng maaasahang sasakyan. Alam mo ba na ang Toyota Vios ay lokal na ini-assemble sa Santa Rosa, Laguna at mula pa noong 2003, ito ay isa sa top-selling cars sa Pilipinas? Yan po, mga higala, ang 15 pinakamatibay at pinakasulit na sasakyan dito sa ating bansa. Hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. And God bless you.